Higit sa limang daang taon na ang nakalilipas isang henyo, iniwan ang isang palaisipan sa isang pader sa Milan, isang palaisipan na kalahating milenyo na patuloy na ikinagulo ng mga mananaliksik. Ang mga mananalaysay at sining Ang Huling Hapunan, isa sa mga pinakaalamat na gawa ni Leonardo da Vinci, ay hindi lamang isang pagpipinta, ito ay isang malalim na misteryo, isang obra maestra na puno ng nakatagong simbolismo, pilosopikal na mga sanggunian at kahit na mga hamon sa mga relihiyosong mga pamantayan ng panahong ito. Sa pamamagitan ng kanyang artistikong at pang-agham na henyo, si Leonardo ay nag-iwan sa atin ng isang gawa na hindi lamang nakakaakit sa kanyang aesthetic, ngunit din isang perpekto. Inaanyayahan ka namin na mag-isip sa malalim na mga tema tulad ng pananampalataya, pagtataksil, kapalaran at ang pagiging komplikado ng kalikasan ng tao. Ito ay monumental mural na pinalamutian ng isang pader na refectory sa kumbento ng Santa Maria del Grazie sa Milan ay halos siyam na metro ang lapad na nagbibigay sa kanya ng isang nakahihikayat na presensya. Gayunpaman, ang talagang gumagawa ng ito ng hindi pangkaraniwang ay hindi lamang ang laki nito, ngunit ang pagiging komplikado na kung saan ito ay ipinanganak. Ang Huling Hapunan ay hindi lamang naglalarawan ng isang mahalagang kaganapan sa buhay ni Jesus. Ito ay din ng isang piraso ng visual na ehenyero, isang kahangahangang halimbawa ng paggamit ng pananaw, bawat linya, bawat figura, bawat puwang ay lumilitaw na ay metikulosong kinakalkula upang maghatid ng isang mensahe. Ang pananaw na ipinapakita ay ang kakanyahan ng komposisyon, isa sa mga katangian na gumagawa ng gawa na ito na natatangi ay ang pagkamahusay na paggamit ni Leonardo. Si Leonardo da Vinci ay isang tunay na guro sa larangan na ito at ang Huling Hapunan ay isa sa mga pinakamahusay na halimbawa ng kung paano niya ginamit ang pamamaraan na ito upang lumikha ng lalim at pokus kapag malapit na sinusubaybayan ang pagkalagay kung saan si Jesus at ang mga alagad ay nagtipon, ating napansin na lahat ng mga linya ng kisame ang mga pader, at kahit na ang talahanayan sa isang solong punto na hindi pinili sa random, ang punto na ito ay matatagpuan bahagyang sa kanan ng figura ni Jesus. Ang sinasadyang pagpili na ito ay inilalagay si Jesus bilang sentral na pokus ng buong komposisyon, hindi lamang ang mga tingin ng mga alagad, kundi ang buong istruktura ng pagpipinta ay dinisenyo upang direksyon ang pansin ng manonood ng direkta sa kanya.
Si Leonardo ay gumamit din ng liwanag nang may dalubhasa ang mga bintana sa likuran ni Jesus ay naglalabas ng malambot na liwanag na lumilikha ng isang banayad na halos langit na halo na parang ang liwanag ng mundo mismo ay nagmumula sa kanya, ang paggamit ng liwanag at anino ay hindi lamang isang aesthetic device, ngunit nagdadala ng malalim na simbolikong kahulugan sa halip na gumamit ng tradisyonal na mga halo na karaniwan sa relihiyosong sining ng oras na si Leonardo ay pumili para sa isang mas banayad na mas simbolikong pamamaraan upang ipakita ang pagkapanginoon ni Kristo. Ang liwanag na nagmumula mula kay Jesus at nakapalibot sa kanya ay nagpapalakas sa kanyang banal na kalikasan nang walang pangangailangan para sa isang malinaw na simbolo. Ito ay isang visual na representasyon ng espiritual na kaliwanagan na kinakatawan niya para sa mundo. Kapag sinusubaybayan ang mga alagad na ito, ay nagiging malinaw na hindi sila ay nakagrupo ng random. Si Leonardo ay inorganisa ang mga ito sa apat na grupo ng tatlo na si Jesus sa gitna na puno ng simbolismo at kahulugan. Ang numero ng tatlong tampok prominente sa komposisyon, tatlong bintana sa likod ni Jesus, tatlong alagad sa bawat grupo, at si Jesus mismo na bumubuo ng isang tatsulok. Ang pag-uulit ng numero ng tatlo ay malamang na isang ilusyon na kinikilala ng mga Katolisismong paniniwala, ang Ama, Anak, at ang Espiritu na naroroon sa istruktura ng pagpinta. Gayunpaman, ang pinakakapanapanabik na aspeto ng Huling Hapunan ay ang paraan ni Leonardo nakuha ang pagiging komplikado ng mga emosyon ng tao sa tulad ng isang kritikal na sandali matapos si Jesus ay inihayag na siya ay ipagkanulo sa pamamagitan ng isa sa kanyang alagad. Ang mga naroroon, ang mga ekspresyon ng mga alagad, ay naging isang psikolohikal na pag-aaral sa kanilang sarili. Bawat isa ay tumugon sa isang natatanging paraan na nagpapakita ng kanilang mga personalidad, takot at pinakamalalim na pag-aalinlangan. Sa kaliwa natagpuan natin si Bartholomew James the Lesser. At si Andres na mukhang nagulat at may pag-aalinlangan, si Bartolomeo ay bahagyang tumayo mula sa kanyang upuan na para bang handa na itanong kung ano ang narinig niya lamang. Ito ay sumasalamin sa kawalan ng paniniwala na nararamdaman ng mga alagad kapag nahaharap sa isang nakagugulat na apokalipsis.
Ang susunod ay si Judas na nakatayo sa isang sentral na posisyon. Sa komposisyon, babalik tayo sa kanya sa lalong madaling panahon. Sa tabi niya ay si Pedro at Juan. Si Pedro ay maliwanag na nagagalit ay may hawak na kutsilyo sa likuran na maaaring ipaliwanag bilang isang pabigla-bigla at proteksyon na reaksyon. Si Juan, ang bunsong alagad, ay lilitaw malalim na nababagabag, ang kanyang ekspresyon ay sumasalamin sa isang halo ng kalungkutan at pagkalito sa mga balita. Sa kanan ni Jesus, nakikita natin si Thomas James ang higit na, at si Philip Thomas na sikat sa kanyang mga pag-aalinlangan ay itinaas ang kanyang daliri na nagpapahiwatig ng kanyang hinaharap na pag-aalinlangan tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus. Si James na may nakaunat na mga kamay ay nagpapakita ng pagkabigla, habang ang mga mananaliksik ay tila naghahanap ng isang lohikal na paliwanag. Sa kanang gilid ng painting, nakita natin si Matthew Thaddeus at Simon na nakikilahok sa isang malalim na pag-uusap, habang sinusubukan nilang maunawaan kung ano ang nangyari lamang bawat grupo sa pagpinta ay may sariling kwento na isang komplikadong salaysay. Sa mga unang paglalarawan ng Huling Hapunan, ang mga artist ay karaniwang naghiwalay kay Judas mula sa iba pang mga alagad o inilalarawan siya na may malinaw na masamang katangian na ginagawang madali ang pagtukoy sa traidor. Gayunpaman, pinili ni Leonardo ang isang mas matalino at mas psikolohikal na diskarte. Si Judas ay kabilang sa mga alagad ngunit nakulong sa mga anino. Sa tabi niya, isang asin ay nabuhos. Isang detalye na ipinaliliwanag ng ilan bilang isang simbolo ng isang nasayang o nawala na buhay. Gayunpaman, ang tunay na nagdaragdag ng pagiging komplikado sa paglalarawan ni Judas ay na siya at si Jesus ay malapit ng kumuha ng parehong piraso ng tinapay, kung saan sinabi ni Jesus na ang manglilipol ay ang isa na sumasalimuot sa tinapay kasama niya sa pinggan. Ang paglalarawan ni Leonardo kay Judas ay hindi sa isang karikaturang, isang marahas, ngunit isang komplikado at hindi malinaw na tao na nahuli sa isang sandali ng panloob na kaguluhan. Si Leonardo ay nagpapakita na si Judas hindi lamang bilang ang traidor, ngunit bilang isang tao na nakikipagpunyagi sa kanyang sariling moralidad, isang tao na minarkahan ng mga salungatan at pagkakasala. Isa sa mga pinakadebatihang aspeto ng Huling Hapunan ay ang figura sa kanan ni Jesus na may mahabang buhok at delikadong mga tampok na tradisyonal na nakilala bilang Juan.
Ang minamahal na alagad sa mga nakaraang taon, isang kontrobersyal na teorya, ay lumitaw kung ang figura na ito ay talagang si Maria Magdalena. Ang ideya na ito ay nakuha Ang popularidad sa aklat na The Da Vinci Code, bagaman ito ay iminungkahing mas maaga ng ilang mga iskolar na sumusuporta sa teorya na ito ay tumutukoy sa babaeng hitsura ng figura at tandaan kung paano kapag sinusubaybayan ang mga tabas nito ay tila bumubuo ng isang M sa tabi ni Jesus. Gayunpaman, bago tanggapin ang teorya na ito ang ilang mga pangunahing punto ay dapat isaalang-alang. Una, si Leonardo ay kilala sa paglalarawan ng mga kabataang lalaki na may bahagyang mga katangian ng babae gaya ng nakikita sa kanyang paglalarawan ni Juan Bautista. Gayon din, kasama si Maria Magdalena sa Huling Hapunan ay salungat sa Bibliya. Ang kwento sa mga siglo ng artistikong tradisyon, karamihan sa mga historian ng sining ay sumasang-ayon na ang figura ay sa katunayan si John Leonardo ay hindi lamang isang artist. Siya ay din ay isang siyentipiko, ehenyero at matematiko. Madalas niyang isinama ang kanyang malawak na kaalaman sa kanyang mga gawaing sining, at ang Huling Hapunan ay walang eksepsyon. Gamit ang matematika, ang ginto na ratio, at ang pagkakasunod-sunod ng Fibonacci harmony, at kagandahan na lumampas sa visual. Bawat bilang proporsyon sa trabaho ay nagdadala ng isang mas malalim na kahulugan lampas sa aesthetics. Ang mga elemento ay hindi inilalagay ng random. Sila ay sinusundan ng isang halos banal na lohika. Ito ay fusion ng agham sining at espiritualidad na gumagawa sa Huling Hapunan. Isang quintessential na halimbawa ng Renaissance, henyo bawat detalye sa pagpipinta may simbolikong kahulugan. Ang tinapay sa mesa halimbawa ay maaaring kumakatawan sa Eukaristiya at sakripisyo ni Kristo, habang ang alak ay kumakatawan sa pagbubo ng kanyang dugo. Ang mga kamay sa pagpipinta ay madalas na isang sentro ng pansin sa gawain ni Leonardo ay may mahalagang papel sa pagsasalaysay ng kwento. Halimbawa, ang mga kamay ni Jesus ay nakaayos sa isang paraan na sumasalamin sa kanyang banal na papel. Ang kaliwang kamay ay bukas na parang nag-aalok ng isang bagay, habang ang kanyang kanang kamay na may palad na nakaharap sa ibaba ay nagpapala ng tinapay at alak na nagpapahiwatig ng sakramento ng pakikisama.
Ang mga kamay ng bawat alagad ay inilalarawan sa isang kamay ni Pedro ay humahawak ng kutsilyo na sumisimbolo sa kanyang pabigla-bigla na kalikasan, habang ang itinaas na daliri ni Tomas ay nagpapahiwatig sa kanyang mga pag-aalinlangan sa muling pagkabuhay ni Jesus. Si Judas, na may isang kamay na nakatago sa ilalim ng mesa, ay sumisimbolo ng panlilinlang at pagtataksil. Ang Huling Hapunan ay higit pa sa isang pagpipinta. Ito ay isang malalim na pagmumuni-muni sa makataong kondisyon. Bawat linya ng pagkilos at detalye ay sumasalamin sa ating panloob na mga pakikibaka, pagtataksil, pag-aalinlangan at pag-asa. Tulad ng mga alagad, lahat tayo ay nahaharap sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, ngunit maaari nating mahanap ang ilaw at patnubay kay Kristo. Ang mga layer ng simbolismo ng pagpipinta at ang mga nakatagong kahulugan nito ay nag-aanyaya sa atin na tuklasin ang ating relasyon sa banal. Ito ay nagsisilbing paalala na tulad ng mga alagad, ang bawat isa sa atin ay may papel sa mas malaking kwento ng sangkatauhan. Ang paggalugad ng Huling Hapunan ay nagpapakita kung paano ang mga misteryo nito ay sumasalamin sa malalim na katotohanan na nakatago sa Bibliya sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga detalye na natuklasan natin. Ang mga aralin na patuloy na nagbibigay inspirasyon at pagbabago sa buhay. Kung ang malalim na paglubog na ito sa Huling Hapunan ay nagising sa iyong pagkamausisa tungkol sa mga lihim ng Bibliya at sa malalim na turo, inaanyayahan ka naming ipagpatuloy ang paglalakbay na ito kasama namin sa mga lihim ng Bibliya na aming bubuksan. Ang mga misteryo na matagal nang nakatagong tumagos sa mga komplikadong talata at tuklasin ang walang panahong karunungan ng mga banal na turo, sama-sama naming tuklasin kung paano maaaring ilaw ng mga sinaunang lihim ng ating modernong landas. Kung nasiyahan ka sa pagninilay-nilay na ito at may pagnanasa sa paggalugad ng mga misteryo at mga turo ng Bibliya, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aming channel, i-activate ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang anumang mga paparating na video kung saan kami tinutuklasan naming malalim ang mga enigma at isisiwalat ang mga nakatagong aral sa loob ng kasulatan. Salamat, makita kita sa susunod na video.